Hi guys! Andito kami ngayon sa Easton. Sa bahay ng amo ko. O anak ng amo ko. Ito. Tingnan mo. Ang laki. Sobrang laki. So, yung isang ano nila, yate umalis. May pupuntahan daw silang party. Okay guys. Oh, tingnan mo. Tingnan mo yung ano nila. Court. Doon maglalaro. Tingnan mo yung pool nila. Tingnan mo yung bahay. Dito, sa harap ito ng pool. Oho. Pangaligo. Okay. Yan yung tennis court nila. Maglalaro ka, magtitennis. Bye!